Yan po, tuturukan ng ivermectin at kakapunin po ang mga ito. Isang masayang araw po. Dito naman tayo sa ating second breeding pen. Mag-uumpisa ngayong araw. Nahuli na nila ang ating mga biik. Pag natapos kami, ay ipakikita ko uli sa inyo ang pagpapakawala naman po sa kanila dito sa ating mga kulungan. So yan po ang ating mga biik. Alin ang lalaki? Ito pong mga ito ang lalaki. Ito po ang size na kainaman na kakapunin. Yun pong mga ginawa kahapon, marami na ang mga oversize. So unahin po uli ang pagtuturok ng ivermectin. So itong mga babae muna para turok po at pakawala na uli. So ilang piraso to? thirty-eight.
Kwarenta.
Sakto pong forty lahat itong ating gagawin. Yan po, tuturukan ng ivermectin at kakapunin po ang mga ito. Nakatapos na po tayo sa pagkapon at pagturok. forty heads po sila, twenty-one ang babae, kaya po nineteen ang mga lalaki. eighteen lang po ang ating kinapon, yung isa po ay may luslos. Pag may luslos po, hindi ko na kinakapon. Kung maliit po siya, ay kinakatay na lang namin at five months. Kasi po at five months, wala pang bore odor. Kung maganda naman po siya, kung minsan pinalilitsyon ko na rin kung may okasyon at siyang gagamitin, o kung minsan po ay pang sariling gamit na lang. So ito pong pakainan ng starter feeds ay ibinalik, ibinalik na dito sa kanyang talagang pwesto. At ang ating mga biik po, ayan, nagsusumbong sa kanilang mga nanay. Masakit ang hiwa at ang turok. Kaya naipon po uli sila dito. Yan po, dahil nahuli ako ng bigay ng ivermectin, mapapansin nyo po, yung iba may mga sugat. Galis po yan. Kaya dapat nga ay mas maaga sana kaming nakapagbigay ng ivermectin para hindi na sila nagkaganyan. Pero in two weeks time po, pagkabigay ng ivermectin, nawawala naman yan.
So yan po ang ating mga biik na ginawa dito sa ating second breeding pen. Ito po si Mama Puti. Te, susumbong mga baby mo, ha? Ha? Hmm? Ayun po si Batik, si Tanso, si Pula. Naka pwesto po dito sa ating silungan. Ayan pa po ang ating mga ibang biik. Hmm, galit po ang Mama Pig. Ayun po yung may luslos. Siya na lang po ang hindi nakakapon. Kasi po nung inihiga na para kapunin, malaki po yung isang side kaysa sa kabila. Pero nung pisiling ko na po, maliit lang ang laman na testicle. Kaya po hindi namin tinuloy ang pagkapon dahil matagal pa pong procedure yon at pag kinapon, itutulak mo uli yung lalabas na bituka at tatahian pa po. So hindi ko na po tinitake risk yon. Total, from experience, alam na po namin na at five months, pwede pa pong gamitin ang karne na walang bore odor. So hindi na nga lang po namin pinatatanda kung ano ang kanyang size at five months, kakatayin na po. So yan po ang ating mga alaga. Matapos ang ating pagkapon at pagturok ng ivermectin, medyo mataas po ang ating mortality dito. Nakaanak na po halos ang kalahati sa ating mga alaga. Kukurenta lang po ang natira sa ating mga biik. Update ko po kayo uli kung ano ang mangyayari sa ating mga alaga dito sa second breeding pen. Ito naman po ang pinaglipatan natin ng ating mga alaga ng consolidated pen. Yan po, na bungkal na nila ang lupa dito sa tabi ng rabbitry. Yan lang po ang bakod at yung rabbitry na po ang nasa tawid. <clears throat> Excuse me po. Ah, hindi pa po namin nalilinis ang mga basurang naglalabasan. Yan pong onion bag na yan. Dati pong napapasama yan doon sa binibili kong piniga na sapal ng nyug naman. Tinigil ko po yung paggamit ng sapal ng nyog dahil nung nagdadala na nga po ako ng baboy kay Kafarmer, nasabi niya na may kakaibang amoy daw po yung ibang nalitsyon. At nag-trace back po ako, lumalabas na yung amoy ay nagsimula doon sa mga pinakakain namin ng sapal ng nyog, yung pag pinagpigaan ng gata. So ito po ang aming shed na ginawa para dito naman sa expansion area. Yan po, malinis na malinis at tuyong-tuyo. Mayroon pong pugad sa ilalim ng ating silungan. Pero luma na pong pugad dito, wala naman akong alam na umanak. Siguro po nung maulan na itawid natin sila, isa sa mga inahin ay gumawa ng pugad para sa kanyang mga biik. So yan po, hanggang dito sa may dulo ay marami na rin silang nabungkal. At dito pala naglagay ng mga palangganang painuman naman si Mariano. So yan po, dito naman sila nagsuot sa lugar ng lumang poultry house. Ito na lang po ang lugar na masukal. Pero in two weeks time po, malilinis halos nila ang lugar na ito. At saka ko na po uli ipakikita sa inyo para mas mapagmasdan natin ang buong area ng expansion. So tataniman lang po namin siguro ng kaunting gulay yung kanilang pinag-alisan. At pagkatapos nun ay ibabalik namin sila doon para sa summer po ay maibalik natin sila dito. Yan po ang ilan sa ating mga biik. Kasi po, pansin nyo na di hamak na malilim po ang lugar na ito. Kaya kung dito po sila sa tag-araw, marami po silang masisilungan compared po dun sa kabila nating area na mas open. Kaya yun po ang balak kong kanilang magiging tirahan sa tag-ulan naman.
Yan po. Diyan lang sa tawid ng bakod. Lapitan lang po natin para makita ninyo ang dati nilang pinaglalagyan. Yan po, dito ang mga pakainan. Ayan po yung pakainan ng ating starter feeds. Dito po sila nakaipon ngayon. At yan lang po ang kanilang pinanggalingan. So, pang summer po natin yan, ay pang tag-ulan po natin yan, at pang summer naman po ang lugar na ito. Although pag-aaralan ko pa rin po ng mabuti, kasi mas mataas po ang lugar na ito, baka po mas magandang dito sila sa tag-ulan dahil hindi po sila masyadong magpuputik. Whereas dun sa kabila po ay nakita nyo naman na lumalalim ang putik at delikado po pag masyadong makapal ang putik sa ating mga alaga rin na pwede pong pamugaran ng iba't ibang sakit. Although may mga nakikita po akong mga baboy na parang kalabaw, nakababad po talaga ang halos buong area nila ay putik. Pero to be safe po, pipili tayo ng mas maraming dry area sa tag-ulan. So yan po ang aking update sa lagay ng four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.